What's up mga master? Welcome sa channel natin, Joe Motology. For this vlog is pag-uusapan natin kung worth it pa bang bilhin ang motor na to, Yamaha Mio Gravis two thousand twenty-one model. Tsaka pag-usapan na din natin yung mga upgrade na ginawa ng owner nito. So wag na natin patagalin. Roll intro. Unang tingin mo pa lang sa scooter na to mga master is mapagkakamalan mo siya na parang N MAX. Kasi kasing laki niya ang N MAX actually. Meron siyang haba na one thousand nine hundred five millimeter. Meron naman siyang width na six hundred ninety millimeter. Meron naman siyang height na one thousand one hundred ten millimeter. Meron siyang seat height na seven hundred eighty millimeter. Meron naman siyang ground clearance na one hundred thirty-five millimeter. So kasyang-kasyang motorsiklo na to sa mga five flat pataas. Pagdating naman sa kanyang makina, of course one hundred fifty-five c c piston displacement siya, single overhead cam, four stroke, single cylinder na nagpo-produce ng power na nine point three at maximum power at saka nine point five for maximum torque. Okay, so dalawang klase ang kanyang starting system, no? Pwedeng naka-electric starter at saka pwede ding naka-manual na kickstarter. Ayan, napaka-importante ng kickstarter, master, kasi especially kapag naglo-long rides kayo, halimbawa ayaw umandar ng kickstarter na yan, ay ng electric starter na yan, pwede mong gamitin tong manual na kickstarter. So napaka-convenient. Ang kanyang fuel system naman is andito na sa harapan. So napaka-convenient nito kasi kapag nag-fuel tayo, hindi na natin kailangang buksan pa ang okay, upuan. Andito na. So ilagay lang natin sa sentro yung susi, tapos, tapos switch natin yung fuel na ayan. So kusa na siyang bubukas. So napaka-convenient nito, especially pag naglo-long ride. Hindi na natin kailangan pang magbukas ng upuan. So ang capacity pala ng tangke, gasoline tank nito is four point two liter na kayang tumakbo ang isang litro at around forty-five to fifty kilometers. So napakatipid mga master. So nasubukan ko to itakbo ng around one hundred kilometers. So eto yung video niya. So napakatipid master, at the same time napaka-convenient na kanyang upuan. Pagdating naman sa kanyang underseat compartment, i-central natin yung susi at saka push natin tong, uh, press natin tong seat na Switch. Ayan, kusa na siyang bubukas. Ayan. So maraming nakalagay na tools yung may-ari. Actually, yung capacity naman ng underseat niya, meron siyang twenty-five liters. So marami ka nang malalagay dyan, especially yung mga tools kasi kailangan nating may bit-bit tayo na tools. Kapag nasiraan tayo, of course, meron tayong magagamit. Napal-, napakalaki na ng twenty-five liters. Samahan mo pa ng may libre ditong start screw. Okay. So close lang natin. When it comes naman sa likod, eto. So pagbili ng may-ari nito, actually naka-halogen pa to. Tapos ni-replace na lang ng L E D na taillight tsaka L E D na rin na brake light. Dito naman sa gulong, of course, meron siyang single piston na disc brake. Ayan. Okay, meron naman siyang sukat sa gulong. Ang front tire niya is one hundred over ninety na merong rim size na twelve. Dito naman sa likod, okay, so meron siyang one hundred ten over ninety na may same size din na twelve. So sinadya talaga na maliit yung gulong ng scooter kasi kapag sinabi kasi nating maliit na lig-, ah, gulong, tsaka mas mataba, mas flexible siya kapag gamitin sa mga daan compared sa mga maninipis na mga gulong. Okay, pagdating naman sa kanyang dashboard, ito ang kanyang itsura. Okay. Hindi siya ganun kalakihan pero nadi-display niya yung kailangan ng mga details. So pag press natin to dito, andyan yung odometer niya. Pag i-press naman natin pangalawa, of course andyan yung trip niya. Pwede nyo naman itong i-reset, depende sa biyahe kung gaano kalayo. Tsaka pag i- i-press mo ng tatlong beses, pupunta tayo sa battery health. Kapag i-press mo ng pang-apat, babalik na tayo sa odometer. Of course, nandito yung fuel gauge. Okay? Of course, naka-eco mode yung driving system natin para mas matipid. Okay, pagdating naman sa kanyang control system dito sa harapan, napaka-basic lang ng kanyang mga controls. Meron tayong hazard. Ayan, meron tayong electric starter dito. Dito naman sa kaliwa, of course, meron tayong high and low na switch, signal switch, at saka yung, uh, busina. Okay. Yung side mirror, hindi na ito yung stock niya, at saka itong brake lever. So yung handle grip, same pa rin. Napaka-grip pa rin, no? Maganda yung kanyang performance. When it comes dito naman sa ibaba, okay, napaka-sturdy ng kanyang center stand. At saka meron na rin siyang safety na side stand switch. Of course, kapag binababa natin to, kusang namamatay yung makina for safety purposes na din. Pagdating naman sa kanyang upuan, of course, hindi na ito yung stock na tela niya. Pinalitan na ng aftermarket, naka J R P. Pero ganun pa rin, malambot pa rin yung kanyang material na ginamit. Of course, napaka, napaka-importante kapag malawak yung upuan kasi hindi para hindi tayo basta-basta nangangalay yung mga puwitan natin, especially pag nag-long ride. Dito naman, meron na siyang grab bar. Okay? For safety purposes na din ng back ride.
Okay, so pag-usapan naman natin yung ginawang upgrade ng owner nito. Okay, dito tayo magsimula. Eto, aftermarket na ang kanyang ginamit na side mirrors. Of course, naka R C B yan. And then dito, brake lever, naka R C B na din. Dito rin, same. Mayroon na din ditong R C B na, anong tawag nito? Basta ito. <laughs> Okay, dito tayo sa baba. Okay, so originally naka-L E D yung ano, uh, headlight niya, hindi na niya pinalitan. Dito naman, pinalitan niya ng park light yung L E D. Okay, kasi naka-bulb yan. Meron na rin tang ang in-install ng may-ari na M D L. So Lumina Pro yung ginamit na brand. Okay, when it comes to body color naman, originally yung na-purchase ng may-ari is yung matte blue. So for information lang sa lahat, no, meron tatlong kulay na stock si Yamaha Mio Gravis. Merong matte red, merong matte blue, tsaka matte black. So originally, na-purchase niya to as matte blue. Pero kasi ayaw ng may-ari ng matte, kaya pinalitan niya ng kulay. So nagpa-repaint siya. So ang ginamit niya na kulay, of course, etong yellow. Tsaka nilagyan na ng ceramic. Ito yung nagpamahal talaga, <laughs> yung ceramic na pintura. Ayan. So originally naka-matte ito, pero nilaplayan niya rin ng paint. Same rin dito. So naka-ceramic na din. Ito din. Pero yung style ng may-ari is dinikita niya pa rin yung stock na mga decals. Ayan. Ito yung signature na logo ng Yamaha, of course. Dito naman sa footings, of course, nilagyan niya ng aftermarket na matte footings. Okay. So napaka-effective nito, especially pag madumi tayo o may napuputik yung mga paa natin. Of course, nafi-filter niya agad yung dumi. Okay. Dito naman sa kanyang uh, shock, of course, naka-Motaro inverted cylinder. Napakaganda ng play niya mga master. So sinubukan ko siyang ibiyahe at around one hundred kilometers. Napakaganda ng kanyang performance. So ito yung video. Ayan, so hindi di basta nangangalay yung kanyang, yung aking likod, especially kasi yung stock kasi na shock nito medyo matagtag, no? Especially pag wala kang angkas. So kailangan mo pa ng angkas para maglaro talaga yung kanyang shock. Ito is napakalambot na ng kanyang shock. So hindi basta-basta sumasakit yung likod ko. Okay. Dito naman sa kanyang tail na fender, of course hindi ito yung kanyang kulay. Matte kasi originally ito, pero nilagyan niya rin ng kulay na black tsaka in-applyan ng ceramic. Okay. Dito naman sa kanyang muffler, hindi na ito yung stock niya. Of course, naka R S eight muffler na. So nakaset na po ito, yung muffler niya mismo at saka yung stainless na elbow. Para Iwas na rin sa kalawang, hindi kasi kinakalawang yung, ah, hindi ganoon kadaling kinakalawang yung stainless na elbow. Dito naman, of course, naka white bolts na tayo. Alam naman natin yung presyuhan ng mga white bolts. And then dito, naka mudguard na din. Protection kapag uh, masyadong maulan. Dito naman sa kanyang uh, cooling system, dito is naka originally naka matte color ito, no? Pero in-applyan niya ng pintura na black tsaka ceramic. Okay. So ano pa ba yung upgrade na ginawa niya? Of course dito yung brake ng disc brake, uh, cable ng disc brake, nilagyan niya rin ng aftermarket na uh, hose. Okay. Pagdating naman sa kanyang busina, so naka double contact po ito. On lang natin. Pandarin natin. So ayan, yung busina naman niya is naka double contact na ano. Para ayan, check natin. Ay, dito pala, kaliwa. Check natin. So ganyan yung kanyang tunog. So naka Bosch yung brand, Bosch yung brand na ni-replace niya sa old stock na busina. Okay, napakalakas. So ito, try natin tingnan yung harapan niya kapag naka-hazard kung ano ang kanyang itsura. Okay. So anyan yung itsura kapag naka-hazard. So ayan, napakaganda. Mas pinaganda pa talaga yung kanyang ni-replace na kulay na yellow. So astig na astig talaga. Okay. Ayan. Ganda. Okay, pagdating naman sa kanyang M D L, yung switch niya is naka-double contact. So naka-double contact siya in the sense of para siya umandar, kailangan munang naka-switch ng high yung uh, headlight natin. So kapag naka-switch na ng high, ayan, saka iilaw tong, ayan, yung M D L niya, which is yellow yung kanyang low na light. Kapag uh, iniba naman natin to high, dito naman yung kanyang switch. Ayan. So pag pinindot natin to, ayan, ayan, uh, nagpalit na ng kulay into L E D white. Okay, napakagaling. Okay, off lang natin. Of course, sa stock nito, meron na siyang kasama na U S B port na twelve volts. Yan, pwede mo nang lagyan ng uh, port yan. Of course, napaka-helpful nito, especially kapag naglo-long ride. So, pwede mo na i-charge yung phone mo. So, napakagaling ng ganitong technology, especially dun sa mga delivery riders. Kasi alam naman natin yung mga delivery riders, mga master, na laging nagmamadali. Tsaka, in return of that, madaling nalulubat yung kanilang mga phone. So, Through dito, cha-charge nilang dito. Of course, kailangan lagyan ng cellphone hol-, holder para mas madali siyang gamitin. So kapag naka-charge na, hindi ganun kadaling malulobot yung kanilang mga phones. Okay. Dito sa upuan, of course, nabanggit ko na to kanina na ni-replace na ng tela. So naka-red yung kanyang mga stitches. Napakaganda na merong yung logo nila, G R, G R V Daing four. Ayan, napakaganda ng tela mga master actually. Dito naman sa grab bar, pagkakaalam ko, nakamat yung kulay. So nilagyan niya rin ng pintura na black, tsaka naka-ceramic. Ayan. Yung tunog naman ng kanyang muffler naka R S eight, ito yung kanyang tunog, tunog ano. Okay. So pakinggan lang natin. Ayan. So malayong malayo talaga sa kanyang stock na muffler, which is napakatahimik yung kanyang stock muffler. Ito, yung cooling system niya na naka-air cooled. Napakaganda talaga ng white bolts mga master. Of course, meron na tayong step board dito na apakan ng rider. Ano pa ba yung upgrade? Ayan, so ganda talaga ng suspension na nakamutaro. Okay. So eto, nilagyan niya rin ng kulay dito, yung groove niya na linya para magmus-, magmukhang astig. Dagdag kulay. Okay. Di ako sure kung meron talaga originally na groove dito or talagang sinadyang kinating dito banda. Pero all in all, napakaganda ng kanyang design. Nagpadagdag ng kanyang kaastigan. Okay. So ikot lang natin para mas makita niyo yung kanyang design. Ayan. So naka-hazard, naka-M D L na low. Tsaka mas pinatingkad pa ng kulay yung kanyang R C B na side mirror tsaka brake lever. So kung tatanungin niyo ako master kung magkano nagasto niya sa upgrade na to, ang sabi niya hindi bababa sa mga twenty thousand. So why not naman, di ba? Hindi naman masamang mag-upgrade kapag meron talaga tayong pera, no? Of course, ano yan eh, depende na kasi yan sa atin, sa mga riders, kung, ah, mas mahilig nating magpaganda ng mga motor. Why not, di ba? Ayan, so hindi ka makakita ng ganitong kulay basta-basta sa mga kalsada kasi nga kinustomize niya yung kanyang kulay. Napakaganda. Okay, so pag-usapan natin kung magkano yung stock market na bili nito originally. So nabili ng may-ari sa Yamaha store talaga it-, ito is eighty-nine thousand. So with the price of eighty-nine thousand, last two thousand twenty-one pa yun mga master ha. Di ko alam kung magkano na ito ngayon, two thousand twenty-three.
So all in all, kung tatanungin natin, kung tatanungin niyo ako kung sulit pa ba itong bilhin, Yamaha Mio Gravis two thousand twenty-one, of course, napakasulit pa rin mga master, no? Kasi unang-una, napakatipid ng konsumo sa gas. Imagine sa four point two liters capacity na tank, sa one liter kaya niyang takbuhin ng forty-five to fifty kilometer. So kung naka four point two liter yan, kaya niyang tumakbo ng around mga magkano ba? So mga two hundred kilometers pataas. So napakalayo na nun, no? Tsaka yung comfortable, comfortability ng rider, hindi kasi yan nabibili basta-basta. Yung upuan, napaka lambot. Okay? So yung suspension, yung stock suspension niya, aaminin ko na medyo matagtag talaga siya. Pero kapag meron ka ng angkas, yun nag, nag, nag-play yung kanyang suspension. So okay na din. So when it comes naman sa kanyang aesthetics at saka design, napapanalo na kasi siya kasi kung titingnan mo talaga siya sa malayo, first na, na masasabi mo is para siyang naka N MAX. Kasi napakalaki ng kanyang compartment. Meron din kasing advantage kapag medyo malaki yung kanyang, yung mga motor nyo. Kasi nga sa hangin din, para depensa na din sa ano, ah, sa lakas ng hangin. Ano bang tawag nun? Ergonomics bang tawag nun? Di ako sure ha. Okay, correct na lang. And then, samahan mo pa ng mataas na ground clearance. Kasi mas stable yung mga matataas na mga motor kaysa sa mga, ah, shorter na mga motorcycle. Okay? When it comes naman sa kanyang safety, of course, ganun pa rin. Meron siyang, ah, brake sa harap, brake din sa likod. And then, ano pa ba? Ayan, hindi mo naman, hindi mo naman kasi masasabing na kapag meron kang Yamaha Mio Gravis is maiiwan ka na sa uso. Of course, in, in in ka pa rin sa uso when it comes to aesthetics kasi pag sinabing Mio Gravis, eh, pupa-, unang papasok sa mga kukote natin is napakaganda at saka malaki na yung motor mo na gamit. So, talagang, talagang masusulit mo, especially kapag naglo-long ride ka. Ayan. So, all in all, napakasulit na ng motor na to originally. Sa ginawa naman ng upgrade ng may-ari, of course, masasabi ko na napakaganda ng kanyang in-upgrade. So, simple lang ang kanyang upgrade mga master. Walang, walang masyadong, ah, mga butingting sa mga motor. Napakasimple pero napaka, ah, convincing ng kanyang kulay. Ayan, so nasabi ko na sa inyo kung worthy pa ba siyang bilhin yung ito, itong Yamaha Mio Gravis two thousand twenty-one model. At saka when it comes naman sa kanyang, ah, upgrade, ayun, nasabi ko na din na napakasimple lang ng upgrade, walang masyadong butingting na ginawa. Napaka, kumbaga, minimalist pa rin siyang tingnan. Ang nap-, ang napatingkad talaga ng kanyang, ah, appearance is yung kanyang kulay na yellow. So talagang pag nakita mo siya is mapapalingon ka talaga.
And then, yun lang. So wala na akong masyadong masabi. All in all, napakaganda ng upgrade ng, maya, ng owner nito. Tsaka when it comes to stock pa rin, is di ka pa rin magsisisi, hindi ka pa rin maiiwan sa design. Okay? So yun lang muna. And kita-kits sa susunod na mga reviews natin mga master. Of course, huwag niyong kalimutan na mag-ride safe pa rin kasi papalapit na ang Holy Week. Okay, so kita-kits na lang mga master.